Kailangan ng investigation. The magnitude is so overwhelming na kailangan po talaga ng additional pa ng mga investigators. Pero kailangan mo talaga may nakatutok eh. So we need additional personnel. Ang nakakalungkot, sa I C I, ang authorized uh, headcount lang po ng I C I is thirty. Kulang na kulang po yon.
This is Truth on the Line.
Pero matagal na kayong matagal na kayong of course alam natin matagal na kayong advocate against corruption ano. Ano po yung mga lessons na pwede niyong impart ngayon?
Well, ma'am, uh, marami. Uh, isa dun, ma'am, is uh, talagang kailangan ng investigation. Uh, we cannot do away with the investigation kasi unang-una yan po yung mandate ng I C I. Uh, there should be a lead investigator and at the same time, there should be supervising investigators bawat island. Probably dalawa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. Yan po dapat ang mga tututukan ho ng mga lead investigators. Another is, kailangan, very kwan ho kasi, the magnitude is so overwhelming na kailangan po talaga ng additional pa ng mga investigators, mga talagang field investigators. Although we have the uh, Philippine National Police, the N B I, pero kailangan mo talaga may nakatutok eh. So we need additional personnel. Ang nakakalungkot, sa I C I, ang authorized uh, headcount lang po ng I C I is thirty. Kulang na kulang po yon. Kaya kailangan dagdagan. Another is, ito ho yung mga, ang critical ho kasi rito, especially sa substandard at sa ghost projects, ito hong mga technical testing centers. Ito po yung material and uh, standards, material testing standards. Kukunti lang ho kasi yung mga nag-volunteer, it will be so expensive to be employing them. Kaya kailangan ho talaga ng mas maraming pondo kasi kailangan ho natin talaga yung mga technical report na yan eh. That would really show na talagang substandard kasi amazing ho yung mga nakita ho namin technical report nung ginamitan ho namin ng pro bono ng mga technical testing centers. Yung nakita ho namin sa sa Naguilian, sa Mindoro, dito po sa Pampanga, sa, sa Bulacan. Nako, nakita mo talaga na hindi lang talaga siya substandard. Talagang wala akong pakialam sa safety. Walang pakialam mo sa integrity ng structure. Makikita mo talaga na wala akong proper supervision coming from no less than the D P W H at sa contractor. Nakakalungkot po talaga na it became, ulitin ko ano, it became a cottage industry at livelihood program.
Give us an idea, Mayor, kung gaano kahirap yung ginawa nyo to verify kasi kailangan masabi ko substandard. Yung ghost project siguro madali-dali yun eh. Kasi merong ano eh, may kontrata eh, di ba?
Yes, ma'am.
Tapos puntahan mo yung ano, yung, well, may, may location naman yan, di ba, na pwedeng sundan para makita nandun ba yung project o wala kasi.
Yes. Ah.
Binabanggit ko lang yan dahil dun sa Oriental Mindoro, dinispute yung <laughs> sinabi ni Senator Lacson eh. Sabi, wrong ano daw, wrong, wrong coordinates yung natingnan. Pero give us an idea, gaano kahirap yan? Saka, do we have enough uh, manpower, skilled manpower, yung kailangan, yung technical engineering, ano, na pwede talaga mag-assess?
Ma'am, ang isang pinaka-challenging dyan is, can we really trust the field offices of the D P W H? Yan ho ang isa sa mga pinaka-serious na predicament po ni, ni Secretary Dizon. Kasi in most cases, parang nag-aalangan siya eh. Can we really trust them? Kasi they are actually involved. No? Halos yung buong hierarchy ng mga field offices ng D P W H involved dito sa anomaly na to. Kaya nakakatakot yan. Pagkakatiwalaan mo ba sila na pwede silang mag-conduct ng uh, inspection? Second is, mapagkakatiwalaan mo pa yung kanilang um, material testing and uh, Bureau of Standards. Kasi nga, many of them are also involved. Kasi nga doon sa report namin, eh, they're getting one percent of the project cost. So, iyan ang challenge. Kaya nga, importante na makakuha tayo ng mga private sector. At kukunti lang sa, sa dami ng mga, it, we're talking about thousands of projects na kailangan mo talagang magkaroon ka ng every project. It's, you should have to allocate about three days. Sometimes five days pa eh. Para lang uh, talaga babasahin mo lahat. Uh, get samples, go to the site, inspect it, and you have to provide the necessary logistics also, maski na private at pro bono, nakakahiya naman na wala kang perang ibibigay. So, very challenging ho yan. Kaya ho, nakiusap ako kay Senator, kay Secretary Dizon, it's about time there are people in your Bureau of Standards that you can trust. Because we need their, we need their expertise in doing their material testing and technical inspection. At mabuti naman, sabi ni Secretary, oh, sige, uh, gagamitin na natin sila. Pero kulang pa rin sila. Kukunti pa rin sila. Ang pinakamahirap po kasi rito, can we trust the, the uh, field offices ng Bureau of Standards? Yun na naman. At talagang, at uh, Ma'am Ami, ako na nagsasabi sa inyo, it's, it's overwhelming. At kuminsan, you get really disappointed and frustrated.